Tangina si Mark gago eh, no? Ayaw gumalaw eh. Ba't nakayuko ka? Sino nga, nakadak ka eh.
Wala, may sumisipol.
Oo, oh, narinig ko.
Asan ba yun? Narinig yun? Dapat yun yung pupuntahan.
Sumisipol. Uwi na ako, tangina nyo.
Ba't nawala yung flashlight ko?
Akin na nga yung flashlight mo bago ka umuwi.
Ito flashlight to, please, please.
Uy, may butas ko.
Saan ka ba?
Dito ako sa pinto. Tingnan muna natin, tingnan muna natin ulit yung sanity natin.
Sino ka ba?
Tatakot na ako eh. <laughs> Hindi talaga nakita yung nagpakita.
Hindi.
Yan nasa harap ng T V, hindi yung nakita. Si Mark yung pinakamababa eh. Ayun, may kamay oh.
Eh, matapang eh.
Sige, sige. Read the lost note. O tara, tapangan na nga talaga natin.
<clears throat> Lost.
Find the sitting human.
Parang may notebook doon kanina.
It only... Ang hirap niya. Find the sitting human silhouette using the ectoplasmic glass. Paano ba gamitin to? Ano bang tawag dito sa kuryente ko?
Hindi ko alam eh. Teka, teka.
Ayan pa, ayan pailaw mo. Oh. Palit tayo.
Right oh.
Akin na lang yan.
Teka, manonood nga muna ako kung paano laruin para lang may idea ako.
Yan yan oh.
Ay, may notebook ako. Ito notebook. Try, oh. Try mo. Ay, putik, may pic, ano. Hindi pala notebook to.
Painting.
Oo, ba magpe-painting siya? Iwan nga natin sa loob to, Dan. Pulutin mo nga, pulutin mo nga. Tara, tara, tara. Iwan natin sa loob. Baka mag-painting siya eh.
Ah, oo, pwede yun.
Nasaan si Mark?
Hindi, iwan mo lang sa pinto. Tangina na. <laughs> Ay, naliligaw ko. Iwan mo lang dyan sa pinto.
G?
Sige, dyan lang. Iwan mo lang dyan sa pinto mismo. Tara, uwi na tayo.
Bahala ka dyan!
<laughs>
<laughs> Nasaan ba si Bobby? Si Bobby matapang eh.
Kahit magtabi na lang si Jemo, kunyari. Ay, huwag ka na mag-YouTube.
Ano ba yun?
Ay, naglalag si ano, si Mark.
Ay, umalis na siya.
Lag ba ako?
Ilagay natin yung ano, ilagay natin yung yung canvas doon sa T V.
Hello?
Yan, lagay. O dan, pulutin mo yung canvas.
Pinulot ko na.
Wait lang.
Pinulot ni Mark, natapang talaga.
Bala.
Dito, dito, dito yung ano. Hindi, hindi dyan, hindi
Saan ba?
May nakita ko notebook kanina eh.
dyan, dito, dito. Dito.
Hello?
Ito notebook.
Nandito
Ay, lo, yun, pumuputok yung ano.
Pa paano i-drop?
Iwan mo dyan, iwan mo dyan. Iwan mo.
Ganyan lang, ganyan. Ayun.
Ayan, yan. Tara, taas, ta, punta tayo sa taas.
Paint here. Hindi kasi kakausapin mo yan eh.
Punta tayo sa taas.
Oh.
Eh, dapat mag-isa ka lang eh.
Oh.
Ayun oh. Gago, may na-drawing. May na-drawing siya. Nakita niyo?
Ayun oh.
Ayun oh, di ba?
Ayun oh, meron oh.
Sabi sa inyo eh.
Ano nakasulat?
Bungo.
Ayun oh, bungo.
Uy! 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 Nangyari?
Saan?
Ay, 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 may, may, oh, may, ano nangyari?
Oh, ay, ito pre, sa ano, dito sa, ay. Dito, dito, dito.
Painting, hayop yan. Kunin niyo yung painting, kunin niyo yung
Dito, dito sa upuan, sa upuan.
Paint here.
Ano meron sa upuan?
Nandito yung, nagpo dito sa upuan eh. Ayan dyan sa pwesto ni Mark.
Nasa natin?
Ano na to? Pwede na tayo maging Ed Caluag.
Kunin mo yung painting, Mark.
Ayan sa upuan, upuan. Di ba may mag-ano ka nang nakaupo sa upuan,
Kunin mo, kunin mo yung painting, Mark.
Kukunin?
silhouette?
Oh, tapos? Kinuha ko na.
Kunin mo yung painting, uwi na tayo.
Ito na. <laughs> Uwi na tayo.
Gago.
Tignan natin, madilim dito eh.
Matilda Cruz.
Kabisado na ni... Kinuha mo yung ano, canvas?
Hindi, maraming ano si Mark eh, maraming.
Kabisado mo na yung labasan, Mira.
<laughs> Kabisado nilabasan.
Sa, <laughs> sa buong laro yung, yung ano nakabisado eh, no? Yung paano lumabas agad.
Lapag mo, tignan natin yung drawing niya. Putik yan. Sa kabila.
Ah, Matilda Graves.
Tingin niya. Ano yan, may bungo.
Ay, ayan yung take picture yata eh. Parang ayan ang pinaka-picture.
Hindi eh, hindi ganyan yung mukha niya. Parang baby yung damit niya.
Ala, naglalag ako.
Yung merong, merong ano sa ulo.
Ala, naglalag ako.
Ayan.
Naglalag ako.
Huwag ka mag-lag. Kikwit namin to.